Hi! Isa ka din ba sa nag-iisip or nagsasabi na basta O F W, maraming pera, mayaman? Itatama lang po natin yung maling pag-iisip ninyo. Hindi po lahat ng O F W ay maraming pera. Kung lahat ng O F W maraming pera, bakit merong napupos na hindi makabayad ng utang? Ayan, ganito po yun. Bakit hindi yumayaman yung mga O F W? Unang-una, maliit lang po yung sahod. Pinagkakasya lang po ng mga O F W ang kanilang mga sahod para sa pamilya at para sa sarili nila. Pangalawa, may pinapaaral ang mga O F W na kapatid or mga anak. May binabayaran monthly na mga bills sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Bumibili din po sila ng mga pangangailangan nila sa araw-araw. Kung gusto nilang kumain ng masarap, bibili sila ng pagkain na gusto nila. Hindi po lahat ng mga O F W ay merong masarap na pagkain. Ang iba walang pagkain kaya kailangan bumili ng pagkain. Meron din naman na ang iba binibilihan ng mga pangangailangan like shampoo, conditioner, um, body wash, um, toothpaste, toothbrush. Ang iba yan, sagot ng mga O F W. Hindi lahat ng employer nagbibigay niyan. So, kung iniisip nyo na maraming pera ang O F W, tanungin nyo yung kanilang mga pamilya kung gaano sila kagastos, kung magkano pinapadala sa kanila monthly. At doon sa mga anak ng mga O F W, may napanood ako na nagpatulpo. Ito doon sa mga anak ng mga O F W. Bago kayo mag-demand ng inyong baon, tanungin niyo yung nanay niyo kung magkano yung sahod.
Kaming mga O F W ay bumibili ng pangangailangan namin sa sarili namin. Kagaya ng mga shampoo, napkin, magkano lang ang sinasahod. Tapos magdidiman kayo ng pagkalaki-laking allowance na hindi naman kaya ng magulang ninyo. Bago kayo magpatulpo, alamin nyo muna ang sahod ng magulang nyo. Nagpatulpo kayo. Sigurado kayo na nakukumusta nyo yung mga magulang nyo? Yung mga kapatid nyo sa ibang bansa na sumusuporta sa inyo? Hindi, hindi nyo nga siguro makumusta. Mangungumusta lang kayo kapag ubos na yung pera nyo. Tatawag lang kayo kapag kailangan nyo ng pera. Tapos magpapatulpo kayo, magdidiman kayo ng malaking allowance. Magkano lang ba sinasahod ng mga kasambahay na katulad ko? Kaya kayong mga nasa Pilipinas na may mga O F W na inaasahan, huwag niyong ipatong sa balikat ng O F W ninyo ang responsibilidad. Kung may paat kamay kayo na pwedeng gamitin para magtrabaho, magtrabaho kayo at makipagtulungan para yumaman. Hindi siya nag-abroad para yumaman, para magtulungan kayo. Ganun po sana. Nakakalungkot isipin or marinig na ang isang O F W ay ipapatulpo dahil lang sa hindi makapagbigay ng allowance na five hundred. Kung ang magulang mo ay nagsasahod ng one hundred thousand a month, okay. Pero kung ang ka-, trabaho ng magulang mo ay construction at kasambahay, pag-isipan niyong mabuti bago kayo magreklamo. Kasi hindi lahat ng mga kasambahay ay binibigyan ng pangangailangan sa sarili. Like shampoo, paulit-ulit na lang ako, shampoo, lahat ng mga kailangan natin sa sarili natin sa araw-araw. Hindi po yan lahat binibigay ng employer. Kami mismo ang bumibili. Hindi lahat sumusunod sa patakaran, pero para magkaroon kami ng trabaho, kami ang gumagawa nun para makasurvive. Bumibili kami ng pagkain para makasurvive. Kasi hindi po lahat nagbibigay ng pagkain. Kaya kayo, bago kayo magreklamo, isipin nyo kung bilang anak, nagagampanan nyo ang inyong mga tungkulin. Baka ni pagbakasyon ng magulang nyo nga dyan, wala kayong pakialam eh. Di ba?
Hindi kayo pangipaglabati pagtimpla ng kape. Sana maisip nyo yan. Ang isang kumusta, ang isang tawag nyo lang ay napakalaking tulong yan. Lalo na kung hindi siya makagamit ng cellphone lagi. Kung may time lang ang paghawak ng cellphone, kasi hindi po lahat ng employer ina-allow ang katulong na gumamit ng cellphone. May time po sila, lalo na ngayong mga baguhan, may time po yan sila kung anong oras sila pwedeng humawak ng cellphone pagkatapos ng trabaho. Bakit ako nagtitiis dito? Bakit ako tumagal dito? Kasi anytime, pwede akong gumamit ng cellphone, nakakatawag ako. Kahit anong isuot ko, pwede. Pero tingnan mo yung ibang mga katulong pag lumabas. Ang damit nila, t-shirt, pantalon. Pagdating ng labas, papalit ng pagka-sexy na damit. Ako kung anong, kung anong suot ko pag alis ng bahay, yun din ang suot ko pagbalik. Ang sabi ko sa amo ko, ayaw ko yung magchat-chat ako doon, mag, magsi-cellphone ako, magtatago ako sa C R. Ako talaga sinabi ko sa amo ko. Tapos, pagdating sa damit, ako, tinanong ako ng amo ko talaga. At siya mismo yung, kasi nung unang employer ko, ang pagdating ko sa kanila, masuot ko mahaba. Eh, yung amo ko dito, yung, ano siya, yung fashionista siya, yung sunod sa uso ba. O siya nagbibili ng mga short ko kasi may pantulog akong dala na galing pa yun ng Bangladesh yata. Binigay sa akin ng ate ko yung mga pasalubong. Dala-dala ko yun nagpunta dito. Tapos tinatanong ako ng amo kong babae pag unang ano ko sa kanila, ganito ka din ba sa Pilipinas? Sabi ko, opo. Oh yes. Tapos, yun. Siguro, kumbaga, kung ano yung buhay ko sa Pilipinas, parang um, binibigay niya, binibigyan niya ako ng kalayaan sa, pan, sa pagsuot ng damit para hindi ako matulad doon sa iba na pag lumalabas, nagpapalit pa kasi hindi pwede sa amo. Siya mismo, minsan yung mga square pants na yan, minsan bababa ako, makikita niya ganun ang suot ko. Hindi yun, sabi niya, magpalit ka nga, bakit nakapantulog ka bababa? Kaya iba-iba ang mga employer. Hindi lang naiintindihan ng mga, ng mga ibang tao na Bawat employer ay may kanya-kanyang, parang tayo din. Merong ayaw na nakapasiksi ka sa bahay, merong ayaw na naka-short ka, gusto naka-long pants ka, kasi masyadong nai-insecure siguro sila, lalo na yung mga matatabang employer. <laughs> Nai-insecure siguro kasi nga ano, tawag dito, syempre kung mas sexy ka pa sa ano sa amo mo, di mas hindi pwede yun, di ba? Kaya dapat tayo din, marunong din tayong mag uh, lagay kung saan tayo nakalugar. Kaya kayong mga anak ng mga O F W, huwag kayong masyadong demanding. Kasi hindi nyo alam kung saan pinanghuhugot ng nanay nyo yung hinihingi nyo ng malaking halaga. Ang iba hindi nyo alam. Ako isa ako sa nag-post dyan na may utang hanggang ngayon. Sabi niya pambayad ng tuition ng anak niya. Hanggang ngayon hindi niya nababayaran. Baka nakagraduate na yung anak niya. Hindi pa siya bayad hanggang ngayon. Sabi niya tatapusin niya yung Supreme loan niya kasi nagka-problema siya, pinabayaan niya. Doon napunta yung loan niya. Hanggang ngayon, ayun, awa ng Diyos. Pa-wine-wine dyan, no? Pa-lambitin-lambitin dyan sa, ano, sa, um, tawag dito yung, tapos hindi naman, ano, hindi makabayad ng utang. Ay, nako. Kaya kayo, bago kayo mag-isip, hindi, hindi yumayaman ng mga O F W ng mga kasambayang ano. Kasi nga, unang-una, nung unang panahon, mababa ang sahod, ngayon-ngayon na lang yan nagtaas. Tapos nagtaas din ng bilihin. Pinapaaral mo, tatlo, dalawa. Plus ang pagkain pa. Ang mga bills pa. Tapos magrereklamo kayo, hindi kayo mabigyan ng five hundred na baon na bay. Saan naman ang hustisya? Tapos, buti sana kung nag-aaral kayo mabuti, kung naglalamyerda lang kayo dyan. Barkada dito, barkada doon. Inom dito, inom doon. Huwag kayong ganyan. Dapat iisipin nyo rin, tatanungin nyo din. At kayong mga O F W, kapwa ko O F W, bakit nyo itatago ang totoo? Huwag kayong magpretend, sabihin ninyo ang totoo. Ganito lang ang sahod ko para hindi kayo mapatulpo ng dahil lang sa allowance ng mga anak nyo. Diyos ko, masyado kasi kayong ano, malihim.
Na pati, ayan, tuloy, napapatulfo kayo sa maling ano nyo, ginagawa ninyo. Kasi kung ano lang ang kaya natin, yun lang ang ibibigay natin sa mga anak natin. Hindi yung ipapangutang mo pa hanggang sa malubog ka sa utang na hindi mo na kayang bayaran. Umutang ka ng kaya mo lang bayaran. Pero mo magpapabongga ka ng birthday, ng binyag, ng Diyos ko, tapos pagbayaran, tarantang iti ka kung saan ka kukuha ng ipambabayad mo. Tapos magagalit pa kayo sa mga pinagkakautangan ninyo kaya hindi kayo makabayad. Pag siningil kayo. Mag-isip din kayo, huwag kayong masyadong bongga kung hindi nyo kaya. Huwag masyadong ambisyosa. Kaya tayo na, ano eh, napapahamak. Bakit may mga O F W na napapauwi ka bago-bago dito sa Singapore? May mga nagme-message dyan sa mga number nila or WhatsApp na nagpapalon, pinapatos nila. Magnanakaw, magsasangla ng alahas ng amo. Tama ba yun? Makontento tayo sa sahod. Hindi yung pwede kang mangutang, walang masama mangutang, basta kaya ng budget mo. Dapat bago ka mangutang, alamin mo kung magkano ang allowance na ipapadala mo sa anak mo para dun sa pambayad ng utang mo kung kakayanin mo. Bago ka mangutang. Hindi yung basta ka lang mangutang tapos pagdating ng oras makikipag-away ka pa sa inutangan mo. Eh, ang kapal ng mga mukha ninyo sa ganyang mga estilo ninyo. Pabongga-bongga kayo pagkatapos ng oras hindi kayo makabayad ng utang. Tapos ipapatulfo kayo ng mga anak nyo kasi hindi nyo mabigyan ng allowance. Kasi tinatago ninyo. Sabihin ninyo yung totoo. Anak, ganito lang ang sahod ni mama. Magtipid. Ako lagi akong may sermon pag nagbigay sa anak ko. May sermon niya nakasama. Magtipid, nag-iisa lang yan. How much more yung dalawa, tatlong anak? Tapos ipa-private mo pa kasi abroad ka. So, utang mo lampas ulo na. Minumura ka na sa Facebook. Binabalandra ka na sa Facebook, Facebook, hindi ka makabayad. Diyos ko, kayo talaga. Makontento tayo kung anong kaya natin. Pwede ka namang humingi ng pasensya dun sa inutangan, pero wag na maaabot ng taon, buwan, ng ilang buwan. Bawas-bawasan nyo rin ang kakapalan ng mga mukha ninyo kasi yan pinahiram sa inyo, hindi dahil mayaman. Dahil kailangan mo, tinutulungan ka para makalagpas ka dun sa Paghihirap mo, pinoproblema mo financial, tapos ngayon magagalit ka kapag bayaran na. Diyos, sana man ang pusot balon-balonan mo nakabaon. Kaya kayo mga ano, ano lang, kalma lang, huwag masyadong bongga. Kung hindi kaya, di mag-ipon muna, maghintay ng tama. Alam nyo ba, na yung cellphone ko hanggang ngayon hindi ko mapalit-palitan? Pero may mga pautang ako pagkalalaki ng utang na hanggang ngayon hindi makakaba, nakakabayad. Bakit ako nagtitiis na magamit ng lumang cellphone? Kasi may pinapriority ako. Dapat sana ganun din kayo para hindi kayo nalulubog sa utang. Pas cellphone-cellphone ng iPhone. Tapos wala namang ipon. Utang lampas ulo. Huwag ganun. Huwag kayo masanay manloko ng kapwa kasi pare-parehas tayo naghihirap maghanap buhay. Hindi tayo nagpunta dito para manloko ng kapwa, kundi para makasuporta sa pamilya natin. Kasi hindi lahat ng O F W na pupunta dito is sinusuportahan lahat ng buong pamilya. Ang iba buong pamilya, simula nanay, may pamilya na hanggang mga anak. Kaya ang iba hirap, pero hindi yun reason para manloko ka ng kapwa. Sabihin mo sa pamilya mo na magtipid kayo, ito lang ang sahod ko. Pagkasyahin nyo hanggang dumating yung sahod ko. Hindi yung paghingi lang na hindi naman importante, basta-basta kayo kaagad magbibigay. Tapos si anak naman hindi mabigyan, magagalit. Ay naku, mag-isip-isip kayo ha mga bata na may mga nanay na O F W or tatay na O F W. Bago kayo magreklamo ng binibigay sa inyo, mag-isip muna kayo at tanungin ng magulang ninyo, bakit ganun lang ang kaya nyo ibigay. At kayong mga magulang may kasalanan kasi hindi nyo sinasabi ang totoo kung magkano lang sahod nyo. Bakit kayo magpe-pretend na malaki ang sahod nyo kung yun lang naman ang ano nyo? Para lang sabihin, abroad, mayaman, maraming pera. Eh, Diyos ko, huwag nga kayong ganyan. Ako sinasabi ko talaga, kahit tanungin nyo yung mga pamangkin ko, maghiram yan ng pera. Ay, naku, ang dami kong bayaran. Sa totoo lang, hindi ako nagpe-pretend na marami akong pera. Sinasabi ko ang totoo. Tapos with advice na yun na magtipid kayo. Makontento kayo kung anong meron lang. Hindi yung kapag may pera kayo, ubos-ubos biya pag wala tunganga.
Masyado kasi kayong ano eh, tawag dito, yung makalumang ano na pag-abroad. Kailangan ganito, ganyan. <coughs> Excuse me. Ako hindi. Tanungin yung anak ko kung nag-celebrate siya ng birthday niya. Hindi. Kasi pag kailangan ng tuition fee, ayoko yung mangungutang pa ako. Maliban na lang kung na di, dili, uh, wala pa yung sahod, tapos kailangan na magbayad ng tuition fee, tapos ano, tawag dito yung pagpadala, nagkaroon ng problema, yan, manghihiram ako. Pero kung sabi na lagi-lagi na lang, hindi. Kailangan mo talagang mag-save. Hindi mo kailangan iasa sa ano, hindi yung bawat ano, sahod mo, ubos-ubos biyaya, pagdating ng oras, tarantang iti ka kung saan ka hihiram. Sana maging aral yung pagpapatulpo na yan ng mga bata na naging sa, na nagrereklamo sa allowance. Maging aral yan sa mga O F W na kailangan maging prangka tayo sa pamilya natin. Isabihin natin kung magkano lang sinasahod natin at ganito ang nangyayari dito. Nagbibili ako ng pangangailangan ko. Hindi yung itatago nyo. Yan tuloy. Nagkakaroon kayo ng problema. Isa din kayo sa may kasalanan kung bakit kayo nalulubog sa utang. Ambisyosa din kayo masyado. Huwag niyong kakalimutan mga O F W na ang utang mo ang magre-reveal ng character mo. Huwag mong kakalimutan yan. God bless. Sana may matutunan kayo. Kahit na medyo nanggigilsi ako kasi nga, really, hindi maganda yung itatago mo na ano. Ako sinasabi ko talaga. Hindi ako nagpretend na hindi rin ako nag-celebrate ng pabongga para lang ipakita dahil abroad ako. No. Mas mahalaga sa akin ang priority ko na makapagsimula ng mapagkakakitaan pag uwi ko. Kasi yun lang naman ang pinunta ko dito. Kaya sana kayo ganun din. Huwag masyadong ambisyosa. Ilagay nyo sa tamang pagka-ambisyosa ninyo. God bless and thank you for watching, guys.